Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumainawa ang kapayapaan, pagpapala ni Allah at naway biyayaan tayo dito. Ako nga po pala si Imam Ahmad Gerona, Imam po ng Masjid Omar bin Khattab dito sa Barangay Bara, Lucena City, sa lalawigan ng Quezon. At sa ating mga kababayan, marami sa atin na hindi pa lubos na naunawaan at naiintindihan kung ano yung Islam. Kaya naman, sa maikling mensaheng ito, nawa ito ay magbukas sa ating mga isipan, sa ating mga mahal na kababayan, kung ano ang ganda at turo ng pananampalatayang Islam. Kaya naman, ang dakilang tagapaglikha ay nagsabi sa banal na Quran. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Surah Taha chapter twenty verse thirty-three ng Holy Quran, Anani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salati li dhikri. Kaya sabi ni Allah, katotohanan ako ang Allah, walang ibang Diyos maliban sa akin, kaya't ako'y inyong paglingkuran at mag-alay ng palagiang pagdarasal bilang pag-aalaala sa akin. Kaya naman po mga kapatid, mga kababayan, sinabi mismo ng dakilang tagapaglikha ng Allah sa banal na Quran na siya si Allah. Ito yung pangalan na kung saan ito ang pinapasamba ng one hundred twenty-four thousand prophets at ito ang kinilala nilang Panginoon. Kaya naman sa pananampalatayang Islam, tayo ay sumamba lamang sa tunay na nag-iisang Diyos dahil ito ang tunay na susi ng tagumpay sa pamumuhay sa mundong ito, pati na sa kabilang buhay. At ang sino mang hindi sumamba sa tunay at tanging nag-iisang Diyos at hindi kumilala, tunay na siya ay mapapabilang sa talunan. Kaya naman sinabi ni Allah sa Quran, sino man maghangad ng ibang relihiyon maliban sa Islam, ito ay hindi tatanggapin sa kanya at siya ay mapapabilang sa talunan. At ang isa sa pinakamalaking kasalanan na magagawa ng tao na tunay ng iba ang kanyang sambahin, ay sabi ng dakilang tagapaglikha, marami man kayong kasalanan, kaya kong patawarin. Kasi dami ng bulakas sa karagatan, kasinlawak man ng bundok sa kabundukan ng inyong kasalanan, ay aking papatawarin kung aking nanaisin lamang. Subalit pag siya ipinagtambal sa ibang Diyos, maliban sa kanya, ito ay walang kapatawaran. Tunay na ang pinakamabigat na magagawang kasalanan ng tao sa kanyang dakilang creator, tagapaglikha, ay ang iba ang kilalanin niyang Panginoon. Bakit nga ba yun ang pinakamabigat na kasalanan na magagawa ng tao sa kanyang Panginoon? Hindi natin ilalayo mga kapatid, mga kababayan. Kung ikaw ay isang ina, isang magulang, na pagkatapos mong palakihin ang iyong anak, bigyan ng magandang buhay, Ha? At lahat-lahat ibinigay mo sa kanya. Lalong-lalo ng isa, ang isang ina na nagdalang tao sa kanyang anak, na tunay ng lahat ng pangarap nila simula nang sila'y nagkaanak. Tunay na lahat ng pangarap nila ay napunta sa kanilang anak. Subalit kung magkakataon at sila'y lumaki, ano? At iba ang kinilalang magulang, sa iba nagpasalamat at hindi sa atin bilang magulang, anong mararamdaman natin? Hindi ba po ba ito'y napakasakit? Ngayon, tanungin natin ang ating mga sarili na pagkatapos tayong bigyan ng Panginoon Diyos, ng Allah ng buhay, binigyan tayo ng malinaw na mata, binigyan tayo ng malinaw na pandinig, kabataan, kalakasan, kayamanan, ng anumang ating pangangailangan sa mundong ito, subalit tayo sa iba sumamba. Ito ba ay makatarungan sa dakilang tagapaglikha na pagkatapos bigyan tayo ng buhay, tayo ay sa iba pa sumamba? Sa maiksing aral at mensaheng ating tinalakay, nawa ito ay magsilbing aral sa lahat. Ano? Sa lahat ng mga linikha, sa lahat ng magulang, sa lahat ng mga anak, sa lahat ng binigyan ni Allah ng buhay. At nawa kayo ay dalangin ko kay Allah subhanahu wa ta'ala, na gabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pananampalatayang Islam. Kaya hanggang dito na lang, nawa kayo ay laging naway biyayaan tayo ni Allah ng pinakamainam na biyaya sa mundong ito, pati na sa kabilang buhay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.